Maine Mendoza, pinakilala na ang ama na ipinagbubuntis niya. Isang kontrobersyal na balita ang lumabas kamakailan nang ipakilala ni Maine Mendoza ang ama ng kanyang ipinagbubuntis na si Juancho Triviño. Ang rebelasyong ito ay nagdulot ng malaking gulat sa publiko, lalo na sa kanyang asawa na si Arjo Atayde. Sa isang eksklusibong panayam, kinumpirma ni Maine na si Juancho nga ang ama ng kanyang ipinagbubuntis. "Nagdesisyon akong maging tapat sa lahat. Si Juancho ang ama ng aking dinadala," ani Maine. Bagamat mahirap, sinabi niyang nararapat lamang na malaman ng publiko ang katotohanan. Samantala, galit na galit si Arjo Atayde sa natuklasan. Ayon sa mga malalapit sa aktor, hindi inaasahan ni Arjo ang naturang balita at labis siyang nasaktan. "Hindi ko ito inaasahan. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang sitwasyon na ito," pahayag umano ni Arjo sa mga kaibigan. Dagdag pa ni Arjo, pakiramdam niya ay pinagkanulo siya ni Maine at hindi niya alam kung paano magsisimula muli. "Ang sakit na nararamdaman ko ay hindi matutumbasan ng kahit anong salita," dagdag pa niya. Habang patuloy na umiikot ang mga espekulasyon at reaksyon mula sa publiko, nananatiling tahimik si Juancho tungkol sa isyu na ito. Hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag ang aktor tungkol sa pagkakadawit ng kanyang pangalan sa kontrobersya. Patuloy na sinusubaybayan ng mga tagahanga at ng media ang mga susunod na pangyayari sa buhay ni Maine Mendoza, Arjo at Juancho. Umaasa ang lahat na magkakaroon ng kalinawan at kaayusan at sitwasyon sa kabila ng kontrobersyal na ito.